Dito sa isang bangketa sa isang bahagi ng Maynila, nakatira ang mag-asawang Ramon at Nelia. Isang malaking himala na raw kung makakain sila 3 beses sa isang araw. Dahil sa kanilang kalagayan, isang pangyayari ang nag-udyok sa kanilang isangla, ang natatangi nilang yaman. Nitong Enero lang, nang ipanganak ng kanyang misis ang panlima nilang supling, hindi malaman ng mag-asawa kung saan kukuha ng pambayad sa klinik. Ang naisipan nilang solusyon, magsangla para magkapera. Pero dahil wala naman na silang gamit na masasangla, sa halagang 2,000 piso ang kanilang sinangla, ang kasisilang lang nilang sanggol.
Kuya, bakit niyo sinanla yung anak niyo?
Po siya yun. Nga po, hinihingi nga po sa amin ng center na gano'n-gano'n kasi nga po yung asawa ko hindi nagpapacheck up po yan sa mga ano, hospital eh. 2,000 nga po, ma'am, lahat-lahat.
Oo.
Pero sa awa nga po ng Diyos, 250 na lang po naibigay ko.
Anong naging arrangement niyo?
Nga po, binigyan niya kami ng 2,000, bigyan na namin sa kanya yung baby.
Oo.
Para lang po makaano yung asawa ko.
Tapos, kapag halimbawa, na may 2,000 na kayo, pwede niyo kunin.
Kunin, oo. Kanya sabi niya sa amin, ngayon kung gusto niyo talagang uwiin ko yung gusto niyo kunin yung anak niyo, wala nang problema sa akin.
Ano?
Basta't balik niyo lang yung pera ko.
Ayon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, sa ilalim ng batas, mananagot sina Ramon at Nelia sa ginawa nilang pagsasangla sa kanilang sariling dugot laman. Samantala, sinubukan naming puntahan ni Nelia ang pinagsanglaan ng kanyang supling na kasalukuyang nasa kustodiya na ng isang stylist ng isang salon. Ilang kanto lang mula sa kanyang tinitirhan ang pinagtatrabahuhan ng pinagsanglaan niya ng kanyang sanggol. Pero may problema.
Okay, so pinuntahan namin yung salon kung saan nagtatrabaho, yung pinagsanlaan ng sanggol. Pero ayon sa kanya, itinurn over na rin nila yung bata dun sa kanilang barangay dahil hindi na rin daw niya kayang alagaan ito. Dahil nga iba yung sitwasyon dito, yung mga chemical ng mga gamot, eh baka malanghap daw ng bata na makakasama rin. Bukod pa dun sa mas gusto rin niya na mapabuti yung lagay ng sanggol, kaya itinurn over na lang sa barangay. So ngayon, susubukan naman natin pumunta sa barangay para makita kung nandun nga ba yung sanggol.
Tinunto naman namin ang barangay na kumupkop daw sa paslit.
Tapos, tinutugtog lang namin yung baby kasi napansin namin lang.
Pero pagdating doon, ang sanggol ni Nelia ipinasyal daw muna ng mag-asawang pansamantalang kumakalinga rito.
Tapos, so ngayon po ma'am, yung sanggol, nakanino na po? Saan siya tinurn over?
Nandun sa, ano, sa tanod.
Kaninang umaga, bumalik kami sa barangay kung saan pansamantalang kinukupkop ng isang tanod ang anak ni Ramon at Nelia.
Tuwing madaling araw, naghihirap ako dito para lang alagaan. Nagpupuyat po kami dito mag-asawa, nagsasalit-salitan po kami. Balak nga po namin siyang ampunin.
Kasama ang isang social worker ng DSWD, pinuntahan namin sina Ramon at Nelia.
Magandang hapon po. Ang inyo pong anak ay nasa Manila Department of Social Welfare. Itinurn over po ng barangay. Kaya kung pwede po, maimbitahan namin kayo ngayong hapon para mapag-usapan po natin kung ano yung ikakabuti ng inyong anak.
Opo. Diyan lang po, ma'am, sa may Tayuman.
Yan lang po sa TESDA. Sama na po natin si nanay.
Hindi na sama yan eh, nabibwisit ako eh. Gano'n naman kasi usapan namin.
Pero kailangan po natin si nanay kasi siya yung nanay eh. Kailangan po dalawa kayong magdidesisyon doon. Hindi po pwedeng isa lang.
Ako lang ako mag-desisyon, yun lang ako yung ano.
Pero kailangan po namin si nanay.
Sama ko kayo, tignan mo.
Ate, sama ka na! Kinausap ko si nanay at ipinaliwanag ko na kailangan mag-usap-usap kami, tayo, para sa kapakanan ng bata. Ha? Bakit?
Sa unang pagkakataon mula nang ipinanganak ni Nelia ang kanyang supling, muli niya itong nasilayan.
Kunin muna namin yung custody ng bata sa aming pangangalaga sa DSW. While we are processing, dun muna siya sa Reception and Action Center habang pinoproseso namin ang pagpasok namin sa kanya sa institution kung saan siya ay mapapangalagaan ng husto.
Nang napakinggan ko ang kwento ng mga inang sina Nelia at Julia, napaisip ako, ganito na ba talaga kahirap ang buhay sa ating bansa? Na ang yaman na hindi dapat mananakaw ninuman, hindi na naiiba sa mga bagay na isinasangla, na kapag kumalam ang sikmura, nabibingi na ang konsensya, nakakalimutan na ang halaga ng buhay, wala dapat katumbas na pera.